May gusto lang ako sa inyong i-share. Tingnan nyo muna kung ano nangyari sa gulong natin.
Yan. Kita niya yan, kanto na yan. Yan, di ba? Nagkaroon ng kanto. Dapat ito, diretso siya, dikit siya dito, di ba? Ngayon, lumubog siya dito. Kabilaan yan.
Nagkaroon ng upod. So, ang una, unang-una ko napansin dyan, bago nangyari yan, parang ano siya, uh, humina yung hatak. Parang bumigat. Tapos sunod, parang lumakas sa gas. Yun yung mga napansin ko nung una, kaya chinek ko. Kinargahan ko siya ng hangin, kasi yun yung una kong hinala. Ganun pa rin. Kasi dati every week chinecheck ko yung ano eh, tire pressure, tsaka yung mga ilaw, mga ganun. Bago, uh, bago ako umalis ng Lunes, lagi ko chinecheck yun. Eh nung hindi ako na, ito lang ako hindi nag-check eh. Mga two weeks. Two weeks ko hindi, hindi siya chineck. Yung mga nag-uulan. Kasi pagka pumapasok tayo itong mga nakaraan, itong mga nag-uulan, hindi na tayo nakapag-check kasi nauubos yung oras natin sa pagkakabit ng gear tsaka kapote. Ito, eh, isang beses, ito yung ginawa ko nasa office. Nga pala, check natin yung gulong. Ito mga ten na lang. Oh. Yan, discover natin na kahit kargahan mo siya, pag pinarada mo siya ng mga eight hours, wala na, wala na namang hangin. So ten, nagiging ten lang yung laman niya. Ayun, nilagyan natin ng sealant. Ayoko sana lagyan ng sealant kasi yung dati kong nakausap na nag-vulcanize yung sa lumang gulong natin nung nabutas. Sabi niya nag-vulcanize ako pero kung may sealant yan, hindi ko yan gagawin. Yung pinaplantsa. Kasi hirap na linisin, bukod sa mahirap linisin, mahirapan na dumikit yung, yung parang patch kung may sealant daw. Eh baka ayaw lang talaga niya na may sealant. So ngayon ayaw, ayoko sana kaso ang bilis mawala eh. Baka sa next week pa tayo magpa-check, makapagpa-check up dun sa tire guys. Sana makover ng warranty kahit papaano. Hindi ko lang alam kung nakakover pa rin kasi naglagay tayong sealant eh. <laughs> Kasi nung nakaraan hindi ko siya na-check, sobrang lambot na. So napudpud yung sa tabi ng sidewall. Pangit. Bago pa naman tong gulong natin, masira ka agad. Lugi. Lugi bayad. <laughs> Chinek ko naman kung may nakatusok, wala naman. Kasi ini-sprayan ko siya ng yung sabon na may tubig para makita ko lang kung saan yung nabula. Wala rin naman, pati yung pito wala din. Hindi ko alam kung ano naging nangyari. Kinontak ko yung tire guys. Sabi ko, Papacheck ko, sabi nila okay daw. Dalhin ko daw doon. Sabi ko papasabay ko na rin yung palit ng pito. So, kasi yung pito ko, hindi na kumakapit yung ano, di ba? Pambomba natin doon sa thread, kumakalas. Hindi naman sa pambomba kasi yung pambomba natin, pag sa unahan natin kinakarga, hindi naman kumakalas. Okay siya pag sa unahan. Kaya yun, sabi ni tire guys, pag magpapalit ng pito, same ng charge sa installation ng gulong. So, three hundred sa harapan, four hundred sa likod. So, ayun nga. So, kung advice ko, sa huling-huli, na pinpoint natin na yung tire pressure nga yung problema. Kung bakit naggaganon. Kung bakit tumaas yung fuel consumption, tsaka parang bumigat siya, hirap yung hatak. Dahil lang dun, tiyempo pa na hindi natin chinecheck. So, kinargahan naman natin, kaso nga, nawawala kagad pala yung hangin. Kaya, regular nyo yung check yung mga gulong nyo para hindi masira yung gulong, tsaka hindi lumakas yung fuel consumption. Basic yun eh, kaso <laughs> kung kailan tayo nag-skip mag-check, tsaka lumambot. Tsaka chinecheck ko rin naman, chinecheck ko rin naman yung ano, gulong bago umalis, pero wala naman kasi isang visible na butas or nakatusok. So, sealant, kabit tayo ng sealant, chinecheck na rin siya tuwing umaga or basta may pagkakataon na pwede natin i-check, okay naman na siya. Tapos yung sealant na lagay natin, kaunti lang, pero effective siya. Kasi nag-ano eh, tumigil na yung pagbawas ng hangin, kahit konti lang yung nilagay ko, okay siya. Yan yung picture, tingnan nyo. Yung sealant na nabili ko dati-dati pa yan. Binili ko yan, pagka, pagka-release ni Doming, tsaka ko yan binili. Kaya tingnan nyo, lumang-luma na, may kalakalawang na. <laughs> Tsaka may mga U P U P na sa box yun eh. Nasa box ko lang kasi yan, tagal na. Buti nga gumana pa. Gumagana pa rin kahit matagal na. Isang taon na siya. So ayun, regular check-up ng gulong. Araw-araw kung kaya. Lalo na pag may nararamdaman kayong bumigat or tumaas yung fuel consumption. Pagka alis nyo, tsaka pagka uwi. Para sure. Dalawang beses nyo i-check. Ako kasi dati isa lang, bago umalis lang. So, lagi tayo nag-check pero nalusutan pa rin tayo. Kasi nga, nag-skip tayo ng pag-check ng weekly. Kasi kung malambot, nakalubog yung gitna eh. Yung gilid yung sumasayad, tumatama sa sahig. Yun, yun yung doon kami traction sa side na yun. Sana may na-pick up kayo kahit ano lang to, basic lang. Bale, kapabayaan lang to ng, ano, ng rider. <laughs> So, yun yung lesson natin. Huwag maging pabaya. Okay? <laughs> Thank you na matindi sa lahat ng mga sumusuporta. Hanggang sa muli. Bye-bye you!